Ayun, what's up mga kabukid? Isang magandang araw naman sa inyo lahat. At kumusta po kayo lahat? So, ayun mga kabukid, time check natin, alas 2 na ng hapon. So, ayun mga kabukid, nakakuha tayo ng pain sa palengke. So, kakarating ko lang. So, kakabit natin ngayon yung mga bubo trap natin. So, ayan mga kabukid yung ano. Ito yung nakuha natin pain, bali ano to, yung mga hasang ng isda, tapos yung mga bituka pinaglinisan. So ayan, nakahanda na din yung mga bubo trap natin. Nagkuha na din ako ng buli pag ano, panali natin. Tapos ito mga kabukid yung ano, yung mga net na babalutan natin ng pain. So ayan mga kabukid, magbabalot muna ako ng pain. Doon tayo sa likod at medyo malangaw. So ayos, iyan natin yung ano, <clears throat> mga bubo trap. Sa may ano, likod at malangaw. So ayan mga kabukid, balot ko muna yung ano natin, yung mga bituka ng isda natin, tsaka yung ano, dun sa net. Tapos iuumang na natin mga bubo trap natin. So yun mga kabukid, tapos na natin balutan ng lagyan ng mga pain yung bubo trap natin. Ayan ang pain niya. All ano mga kabukid, tigigisa sa bawat ano, tigigisa sa isang trap, isang pain. So bali 11 yan, oh, mga kabukid ang ano natin, ang ikakasa natin. Pito itong nasa hulihan, tapos yung nando natin ay apat. So tara mga kabukid, let's go. So yun mga kabukid, nandito na ako sa ano, sa loob ng nipaan. Saltakan natin mga kabukid yung ano. Hanap lang ako mga kabukid ng ito sa mga bubo trap natin. Hirap dito mga kabukid, kaya ng kasa natin yung ano, bubo trap, tapos nananabit pa. Sabit sa mga ano, sabit na naman. So yun mga kabukid, unahin muna natin itong tatlo. Natin ipipista sa may loob ng nipaan. Hirap pag ano, nanuot sa mga ano. Yan. Tayo panaklob. Ano. Lagyan natin mga kabukid yung ibabaw ng ano, ng dahon ng nipa. Ayan ang ano, ay, tawag doon. Kinakain ng hayop.
Test natin ito. Medyo malaki ang abot naman ito siguro ng taib. Tingnan natin ganyan para hindi siya ano, hindi siya lumutang. Doon tayo sa unahan. Unahan natin sa taas. Pipistuhan. Ang mga daan ng mga kabukid ng ano, ng alimango pag malaki na yung tubig. So, dito na natin ito ipipisto. Tapos na yan sa taas. Doon. Dito tayo mga kabukid sa ano, loob ng nipaan. Yeah. Malaki ang nahuli ko din. Yan mga kabukid, tatlo na yung ano natin, yung ikasa natin. Yan mga kabukid, ang malaki ng tubig eh. Napasok na yung tubig dito sa, ang dami ulit eh. Dami ulit mga kabukid dito sa loob ng nipaan. So kailangan mai-ano na natin lahat. Ay, kalat na natin, makasa na natin yung ano natin. Yung mga booby trap. So tatlo na yung ano natin. Meron pa tayong walo. Doon pa siguro. Yung iba. Dikit-dikit na ito. Dikit-dikit na yung booby trap natin. So yun mga kabukid, oh. Napakabilis ano. Napakabilis pumasok ng tubig. So hirapin na tayo pero magkakasa pa din tayo doon. Sa part doon, medyo magaganda doon ang ano, at di masyadong puntahan ng tao. So, nakakaano na mga kabukid, na ikakasa na natin, na nakakabit na natin mga trap ay ano na. Super, ano na, yung lima. Meron pa tayong anim. So, doon natin yung iba. Tapos may banda sa parte pa rin dito sa may loob pa rin ng ano, loob pa rin ng nipaan. Hindi ko na makunan mga kabukid ng video yung ano, yung ibang pagkakakasa natin ng ano, ng trap, gawa ng ang lalim na ng tubig talaga. Bilis ito pumasok mga kabukid ng ano, ng tubig. Ito ay parte dyan. Dami dito ano, wild duck. Mga kabukid, maglilipadan yan dyan. Ano, wala lang, malipad dyan pag ano natin, paglapit natin. Ayun, naglipad na isa.
Lalim na, labo pati. Kung ano nga mga kabukid, ah. Talaga ulan ng ulan, maulan dito sa amin. Hawa na. Binabawasan na itong mga kahoy-kahoy na maliliit. Ayun ang wild duck, oh. Uy, mga kabukid, oh. Kita ba? Uy, naglipad, ayun. Wild duck. Lapit ng ano. Ano na mga kabukid yung natin. Pain, lubog, lubog, lubog na. Mga kahoy pantusok. Kamaano day. Ito natin sa ibabaw. Tayo, balik na tayo. So, yun mga kabukid, natapos na ako magkabit ng mga ating mga bubo trap. So, mga naikasa ko na yung ating mga bubo trap. So, hindi ko na talaga nakuha ng mga video gawa ng malalim na mga kabukid yung ano, yung tubig. So, kailangan ano, makita natin yung ano, paglalagay ng ano natin, ng mga bubo trap natin para habang lumalaki yung tubig. So, ano, so, ganun ka kasi mga kabukid ay kailangan yung napasok pa lang ang tubig, ikakasa mo na yung mga bubo trap para naka-ready na siya. Para paglaki ng tubig kasi mga kabukid, yung mga nanggagaling sa ilog, sa dagat, so pumapasok dito sa loob ng mga nipaan yung mga ibang mga alimango. So kailangan nasabay yung mga kabukid sa ano ay sa tubig. So kaya maliit pa lang, nagagala na sila, naghahanap na sila mga pagkain. So kailangan naka-ano na, nakalagay na yung ating mga bubo trap para ready to ano na sila. So ano na sila doon sa trap natin. So ayan oh, mga kabukid, bilis oh. Ayan oh, laki na agad ng ano, tubig. Pinapasok na dito sa loob ng mga nipaan. So ano kasi mga kabukid ay pabilog yung buwan. Yun, palaki yung tubig kasi pag malaki yung buwan, malaki yung tubig. Yung malaki yung high tide sa ibang lugar. Ano, dito naman sa amin mga kabukid, malaki yung taib.
So ayan mga kabukid, pauwi na ako at hindi din ako makapag ano mga kabukid ng ano, ng mahabang video. So pupuno agad yung ano natin, pupuno agad yung files ng cellphone natin. So ayun, tsaka yung stand natin, so nasira pa. So, hindi ko pa ano, umorder tayo ng bagong stand para makakuha tayo ng medyo magandang ano, mga video natin. So ayun. So abangan natin mga kabukid, so pauwi na ako, medyo malayo-layo pa yung lalakadin ko, doon pa yung amin na dito tayo sa loob ng mga sasa, nipa, kung sa ano, sa ano. So pauwi na ako mga kabukid, abangan natin yung next video natin. Siguro yung pamamandaw natin ito lahat, kukunan ko din ng video para mai-upload natin o maisunod natin dito sa video natin. So ayan mga kabukid, hanggang dito na at marami pong salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay ng mga video natin at thank you po sa inyong lahat at ingat po and God bless.